Sa bughaw na buhangin, doon ako maghihintay. Abutan man ng takip silim ang pag-ibig ko'y ikaw. Pambihira yan. May balak pang sabotahin ang kagandahan ng panahon ni sagwannitatay, mga idol. Pambihira yan. Good morning, good morning, good morning, good morning, mga idol. O yan, muli na naman ho tayong papalaot ho sa araw na ito, mga idol. Araw po ng Martes tayo ngayon, mga idol. Oktubre 28 na ba? 27. Yun. Okay. Ngayon lang muli nangyari ito, mga idol. Kung mapapansin niyo, mga idol, napakaganda ng panahon, mga idol. Oo, halos kalahating taon natin na naman naramdaman itong ganitong kwan, kagandahan ng panahon, mga idol. Parang tiles lang yung karagatan ng Guiuan, Eastern Samar, mga idol. Yun, no? Oh. Kaya naman, mga idol, sa ang ating pagsagwan ngayon, dahil magandang panahon, mga idol, mas mabilis ang usad natin ngayon kumpara sa mga nagdaan nating mga pamimingwit, mga idol. Dahil dati, mga idol, ang bawat sagwan natin, mga idol, maabot lang ng isang dangkal. Oo, ang abot. Pero ngayon, mga idol, isang sagwan, dalawang dangkal na ang nararating ng ating pagsagwan. Dahil kita nyo naman ang ganda ng kwan, panahon ngayon, mga idol. Okay, mga idol, dahil magandang panahon, ang ating spot, mga idol, ay medyo mapapalayo po tayo. Oo, banda po tayo ron, mga idol. Yun. At siyempre, time check muna ho tayo. Ang oras, alas 6 en punto. Yun, mga idol, alas 6 na ho. Medyo maaga po tayo ngayon, mga idol, ho, dahil Sinamantala ho natin ang kagandahan ng panahon. Baka mamaya, mga idol, eh, umulan. Kagaya ng kahapon, mga idol. Ay talagang umulan. Umaga pa lang, maulan na ho. Kaya ngayon, eh, inagapan ho natin para pag umulan, tapos na ho tayo mamingwit. Oo, ganun lang po yung kasimple, mga idol. Pambira yan. Okay, antabayanan nyo, mga idol, kapag ka nakarating na po tayo sa ating pupuntahang fishing spot. Stay safe, mga idol. At enjoy watching. Okay, mga idol, naabot na po natin yung ating isa sa mga paboritong spot, mga idol. Bahurang maliit po dyan, mga idol, sa gilid. Hindi yung maklaro dahil masilaw, mga idol. O, mabilis ho tayong nakaabot punta rito, mga idol, dahil medyo may kalapitan lang dito sa baybayin, mga idol. Ay medyo naramdaman ho kasi nating umihip na ang hangin, mga idol. Kaya ang ating target, mga idol, ay medyo malayo kaganina sana. Kaya lang naramdaman ho natin ang pag-ihip ng hangin amihan, mga idol. Pambihira yan. Kaya naman dito lang muna ang ating pamain, mga idol. Ay dalawang gabi nating kinuha to, mga idol. Yun oh, medyo kukunti lang. Pambihira yan. Okay, ang ating hook, mga idol, 564, at ang gamit nating nylon ay numero 10 po. Medyo magtitipid-tipid lang ho muna tayo ngayon, mga idol, ho, ng ating pamain dahil kukunti lang ang ating nakuha. Yung dalawang gabi nating inipon, mga idol, na hipon, mga idol, yun lang ang kuan. Kaya naman, mga idol, ating hagisan na ho. Ayan. Pag kinagat yan, mga idol, matik yan, mga idol, huli yan, pambira yan. Okay, ayan, mga idol. Unang huli. Aba, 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 kanuping, mga idol. Ayos. Painan muli natin, mga idol. Magtitipid-tipid lang ho tayo ng ating pamain ho, mga idol.
Yan. Ihagis muli natin mga idol. Yun. Pagka kinagat na naman yan mga idol, matik yan mga idol. Huli yan mga idol. Pambira yan. Pambira. Ayan. Okay, huli na naman mga idol. Kanuping uli ito. Aba. Ay loko. Pampaksiw lang laang mga idol ang ating nahuli. Pwede na po ito. Huwag po natin pakawalan mga idol. Oh. Yan oh. Pampaksiw yan. Dalawang subo ng NMP rice yan mga idol. Pambira yan. Okay, ating hagis muli mga idol. Yan. Pagka kinagat na naman yan mga idol, matik yan mga idol. Huli yan. Ayan na naman mga idol. Okay. Pampaksiw ata na naman to. Pambira yan. Aba. Pwede ibenta, pwede pang paksiw mga idol. Oh, pambira yan. Painan muli natin mga idol, pambira yan. Tipid-tipid lang ho tayo sa ating pamain ngayon mga idol dahil konti lang yung ating nakuhang pamain. Matumal ang hulihan ngayon ng hipon kasi ngayon mga idol, pambira yan. Kaya kailangan ho nating magtipid. Okay, ating hagis muli. <clears throat> Yan. Pagka kinagat yan muli mga idol, aba, matik yan mga idol. Huli yan isagwan ni tatay mga idol. Wala ho tayong palalagpasing kagat ngayon mga idol. Kailangan isang kagat, isang huli. Pambira yan. Okay. Huli na naman mga idol. Aba. Aba, pangbenta ata ito. Pambenta yan mga idol. Ayan. Sana? Aba, aba. Sabi ko na eh. Ay, ginulo pa. Yun, ayos. Painan muli natin mga idol. Yung ating kwan. Ang liliit ng ating hipon ngayon mga idol.
Okay, ating hagis muli. Ayan. Pag kinagat yan muli, mga idol, matik yan, mga idol. Huli yan, mga idol. Ayan, mga idol, huli na naman. Pambinta naman ito, mga idol. Pambihira yan. Aba, o yun, sabi ko na, pambinta na naman. Painan muli natin, mga idol. Isang hipon, dalawa, hati natin sa dalawa, mga idol. Para yung ating hook na dalawa ay mapainan ho natin yan, mga idol. Kaya naman ihagis muli natin. Pambihira yan. Kapag ka kinagat na naman yan, matik yan, mga idol, pambinta naman yan. Pagka nahuli yan, mga idol, pambihira yan. Ayan na naman. Huli na naman, mga idol. Aba. Aba. Ayan, kanuping na naman. Painan muli natin yan, mga idol. Ayan. At pagkatapos painan, ihagis na yan. At kapag ka kinagat na naman yan, matik yan, mga idol. Huli yan, mga idol. Ayan, mga idol. Huli na naman, mga idol. Kanuping na naman yan, mga idol. Ayun. Agay. Loko. Sinabitan pa yung kuwan natin. Fingers natin, mga idol. Painan muli natin, mga idol. Ayan. Pag kinagat na naman yan, matik yan, mga idol. Huli naman yan, pambihira yan. Ayan, mga idol na naman. Huli na naman yan, mga idol. Okay. Aba, aba, yun, dalawa pa, mga idol. Kita niyo yan? Ayun.
Ayos. Kuha tayo pain, mga idol. At painan muli natin, mga idol. Yan. Ihagis muli natin. At pagka kinagat na naman muli yan, mga idol, matik yan, mga idol. Huli yan, pambira yan. Ayan, mga idol. Huli na naman, mga idol. Aba, ay sus, Maria Josep. Yellow mangrove snapper, mga idol. Maliliit talaga yung ating nahuhuli, mga idol. Pagka maliit pa itong ating mahuli ngayon, mga idol, lilipat na po tayo. Hindi tayo makakabenta niyan pagka maliliit yung ating nahuhuli. Wala tayong pambili ng NMP rice, mga idol, pagka hindi tayo makahuli ng medyo malaki-laki. Pambira yan. Kaya naman, ihagis uli natin. Pag kinagat yan, mga idol, matik yan, mga idol. Huli yan, mga idol. Pambira yan. Ayun, mga idol. Aba. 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 Oo. Uy, sumasabit pa. Medyo malaki-laki yan, mga idol. Huwag muna tayong lumipat, mga idol. Medyo malaki-laki na siya. Natakot siguro yung kanuping, mga idol, na lumipat tayo ng spot. Kaya yung pinakain nila sa ating pamain, yung medyo malaki-laki, mga idol. Para hindi tayo lumipat. Lokong mga kanuping na to eh. Mauutak din to eh. Oo, pambira yan. Kaya naman, mga idol, ating ihagis muli, mga idol. Ayan. Pag kinagat yan, mga idol, matik yan, mga malaki yan, mga idol. Pambira yan. Huli na naman, mga idol. Kanuping na naman yan, mga idol. Yan. Aba. Loko. Masabit pa.
Hagis muli natin, mga idol, oh. Yan. Pagka kinagat na naman yan, mga idol, matik yan, mga idol. Huli yan, mga idol. Pambira yan. Ayan na naman, mga idol, ah. Huli na naman yan, mga idol, ah. Huli naman yan. Kanuping yan. Uba, kanuping, ah. Aba. Medyo malaki na, mga idol, ah. Ayos. Painan muli natin, mga idol. At pagka napainan na, ihagis muli ho natin. Ayan. At pagka kinagat yan, mga idol, matik yan, mga idol. Huli yan na naman, mga idol. Ayan na naman. Huli na naman, mga idol. Mabilis ang kagatan nila, mga idol. Aba, yellow mangrove snapper uli. Pambira yan. Painan muli natin. Okay. Ihagis muli natin. Yun. Pagka kinagat muli na naman yan, mga idol, matik yan, mga idol, huli yan. Ayan na naman, mga idol. Huli na naman, mga idol. Aba, ayun. Hagisan muli natin, mga idol. Ayan. Pag kinagat muli yan, mga idol, matik yan, mga idol, huli na naman yan. Pambira yan. Ayan na naman. Ayan na naman, mga idol. Aba. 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 Dalawa. Ayan.
Isang kanuping, isang yellow mangrove snapper. Yun. Kahit medyo maliliit lang, mga idol, okay na yan. Pag naipon yan, pag nakaipon tayo ng 1,000 ganyang kalaki na isda, mga idol, matik yan, mga idol, makakabenta ho tayo niyan, pambihira yan. Kaya naman, mga idol, ating hagisan muli. Ayan. Pag kinagat yan, mga idol, matik yan. Dalawa yan. Pambihira yan. Ayan na naman, mga idol. Aba. Aba. Pambenta ito, mga idol. Pambenta ito. Ayan, sabi ko na eh. Pambenta, mga idol. Dapat ganito lang ang dapat, mga idol. Para pambenta lagi, mga idol, ang ating kuwan, huli. Painan muli natin, mga idol, ho. Ayan. Hagis muli natin. Pag kinagat na naman yan, mga idol, matik yan, pambenta uli ito, pambihira yan. Ayan na naman, mga idol. Okay, huli na naman. Oh lala. Kanuping yan, mga idol, pambihira yan. Yun. Yung ating pamain, kunti na lang, mga idol, ayan. Okay, ating hagis muli. Ayan, pag kinagat yan, mga idol, matik yan, mga idol, huli na naman yan, pambihira yan. Ayan na naman, mga idol. Huli na naman yan, mga idol. Okay. Pambenta na naman to. Aba. Aba. Yun, sabi ko na, mga idol. Pambenta na naman. Ayos. Painan muli natin, mga idol.
Pagkatapos painan, mga idol, ihagis na natin muli. Ayan. Pag kinagat na naman yan, mga idol, nako, matik yan, pambinta naman yan, pambihira yan. Ayan na naman, mga idol. Huli na naman. Aba. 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 Isdang bato, mga idol. Ayos. Masarap na sinabawan po ito, mga idol. At pwede rin itong pambinta, mga idol. Oo. Gustong gusto ito ng mga buyer natin, mga idol, dahil masarap yan, mga idol. Pambihira yan. Uy, pakunti na laang, mga idol, ho, ang ating pamain. Lumalakas ng hangin, mga idol. Kaya naman hagisan muli natin. Ayan. Pag kinagat yan muli, mga idol, matik yan, mga idol. Huli na naman yan, pambihira yan. Ayan, mga idol. Uy, ayun, malaki, mga idol. Ayos. Okay. Okay. Ay, loko. Nakawala pa. Sayang. Uy, parang mayroon pang isa. Yun, mayroon pa. Hala, nakawala. Ay, pambira, putol, mga idol pala, oh. Ay, sayang. Malaki yun, mga idol. Akala ko, pambira, sayang. Itong isa pakol, mga idol, ang ating nahuli. Maliit na pakol, mga idol. Pambihira. Pakawalan ho natin to. Sayang, naputol pa, mga idol, malaki yun, oh. Isa na lang, mga idol, yung ating pain. Oh, pambihira. Sayang. Uwi na lang ho tayo dahil matanghali na, mga idol. Time check, mga idol, asan ang araw? Ayun. Natatabunan na nagkakapalang kaulapan. Ang oras, mga idol, alas 10:42. Pambihira. At dahil uwi na ho tayo, mga idol, wala na ho tayong pamain, mga idol. Kunti lang kasi yung pamain natin, no, mga idol. Dalawang gabing kinuha na ho natin, kinuha.
Ang ating huli. Tanan! Ayan, mga idol, medyo marami-rami yan, mga idol. Makakabenta ho tayo niyan. Itong mga ganitong kanuping, mga idol, pambenta ho natin yan. Yan, mga ganyan, oh. Oh, ayan. At ito, pwede pong ibenta ito, mga idol. Yan, itong isdang bato, mga idol, ito. Yan. Buhay na buhay, mga idol. Yan. Okay, sige, mga idol, ho. Hanggang dito na lang muli, mga idol. Sa muli, mga idol, sa uulitin muli, mga idol, ho. Sana nariyan po muli kayo para panoorin po itong ating mga magagandang mga pelikula. Pambihira yan. Oo, pambihira. Okay, sige, hanggang dito na lamang, mga idol. Si Sagwannitatay muli ay nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta ho at panonood ho sa ating mga magagandang pelikula. Ayan, thank you so much, everyone. Bye-bye.